And guys, meron tayong sponsor, Char. <laughs> Bigay nila Ate Marge, Kuya Obe, kasi birthday ni Ate Denise. Happy birthday, Ate Denise! So, first time ko matitikman tong palabok or pansit malabon ang tawag. Ito, may puto tayo, guys. Puto flan. Ayan, Bella Pansit. Ilalagay ko na lang yung link. Ito din yung pinadala ko nakaraan ng birthday ni Ate Yumi nyo sa kanila. Ayan, wow! Mukhang masarap. So, gusto-gusto ko siyang tikman nakaraan. Kaya lang, ang request ni Ate Yumi, spaghetti yung gusto niya, guys. Hindi sila kumakain ng mga ganyan. Hindi nila bet. So, hindi ako umorder. Sabi ko next time na lang. So, ayan, pinadalan tayo ni Ate Marge, ni Kuya Obe. Bell Pansit Malabon and Pastries. Tignan nyo naman. Napakasiksik na naman, oh. Ayan na guys, nabuksan na ni Daddy Ariel niyo. Oh, ang sarap. Ang daming laman na liempo, bagnet.
Hindi na kaya na. Okay na din.
Ayan, itlog, tsaka hipon. Ayan, ayan yung puto. Tara, kain tayo, kain, kain, kain. Yan. Kain tayo guys. Ang laki nung ano, bilao nito. Tanungin ko sa ano ko, sa aking, kagigising ko lang sa aking bilas, kung anong size nito. Nakaraan ng birthday ni Ate Yumi, pinadala ko sila ng ganito. So, sobrang nasarapan daw sila. So, ako, laway na laway. At hindi ko nga natikman kasi hindi ako naka-order. At hindi, hindi nila gusto yung ano, ng mga bata, ang pansit malabon. Baka paglaki na nila. Oh, Daddy, oh. Si Daddy nyo hindi makapagpakita.
Babalik na ako dyan.
At naka-burlesque.
Babalik na ako.
Mm. Hindi na daw kailangan lagyan to ng kalamansi. So, paminta na lang. Hindi na? Hindi na daw sabi ni Daddy Ariel kasi hinalo na yata nila. So, paminta na lang kasi pag kumakain ako, kalamansi tsaka paminta. Tapos hindi siya yung ano, yung masos. Yung katulad sa iba, yung parang naliligo sa sauce.
Ano bibili ako ng alat?
Ito sakto lang. Ayan, kain tayo. Saktong-sakto, merienda.
Ano makita pero may lighter.
Kain.
Sarap niya. Iba lasa.
Sarap.
Ito ulit.
Masarapan si Daddy Ariel nyo. Mm. Masarap siya. Andun na yung asim. Dahil siguro hinalo na yung kalamansi.
Bago.
Kasi lasa mo yung kalamansi eh.
Ano may lighter?
Tapos malasa din yung pork.
Ito.
Yung crispy pork. Lasang pansit malabon.
Okay na. Uy, balik ka na.
Masarap. Mm.
Uy. Ba't ka nandyan? Okay na.
Yung Daddy Ariel nyo kasi, hindi naman siya yung fan na sabihin mo yung masosi.
Dinaanan mo lang yung ano.
Ako, fan ako ng masosi. So medyo parang hanapin mo yung sauce-sauce ng pansit malabon. Pero masarap siya. Malinamnam, malasa. Sikat to eh.
Isa.
Magaganda yung mga ratings, review sa kanilang page.
Ano na tayo? Ah, mamamatay tayo.
And marami nasarapan, kaya na-intriga ako. So ayan, natikman ko na din.
fifty.
Medium size yung in-order sa amin ng aking hipag at marami pa silang ibang klase ng mga puto, flavor at may mga kutsinta din sila. So ilalagay ko na lang yung page, kayo na bahalang mag-check.
Okay, ano pa?
Sabi na? Oh, dapat.
Saan eh?
Ito yung puto nila. Yung order ko naman nakaraan sa kanila, assorted. Four flavor or three. May puto pao, may ganito, tuna pao, tas plain.
Ano ba? Laro. Hindi ako laro.
Basta ganun. Mm, mm. Uy, masarap ah.
Malambot yung puto niya, hindi siya yung maaligasgas. May moist pa din yung puto in fairness. Tapos sakto lang yung tamis nung leche flan nasa ibabaw or nasa puwetan ng puto.
Sayang yan, sayang lang.
Masarap, masarap. Hmm.
Wala, hindi ako marunong maghanap.
And walang aftertaste yung puto nila. Bihira, mahilig ako kumain ng puto.
Wala rin ako mahanap.
Pero bihira lang ako nakakagusto ng puto.
Kahit hindi ko kakilala.
Kasi iba may after, may aftertaste. Ayan oh.
Wala akong mahanap.
Bagay siyang ano, pang dessert, pang alis umay.
Hindi ako nagsusulat.
May ube sila. Ito plain eh. Tapos ube flan. Mm. Uy, nagustuhan ko yung puto. Masarap. Mm. Mm. Thank you, Lord. Ang sarap ng food.
Hanap ka rin habang naghahanap ako. Ayun na daw. Wala.
Ang crispy nung ano, nung bubble. Talagang bagong gawa, bagong luto pag dineliver sa inyo.
Mga ano to? May demonyo.
Mm. Mm.
Hindi na sana.
Tsaka hindi siya ganun kamahal. Sakto sa presyo nila kasi masarap at malaman naman talaga. Hindi katulad ng iba yung parang puro pansit na lang. Tapos ilang piraso lang yung laman, ganun. Mm. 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 Uh, kanino kamay yun? <laughs> So, yun lang guys. Another food trip na naman tayo. Ilalagay ko na lang yung kanilang page kung saan nyo sila ma-order. At nasarapan si Mommy Yuki nyo. Bye!